Ate Mos, yung 200.
Ano gawin ko?
Ate Mos, 200.
Ito, kunin mo ng 500 ko.
Okay lang yung 500, di ba 200 lang?
Wala akong pera.
200.
Ito lang.
Hindi ko alam kung nagjo-joke.
Kaya nga.
Hindi totoo kasi kachat namin yung kapatid niya. Si Luping.
Sino kapatid mo?
Eh, si, hindi, si, sino yun?
Si Bida? Si Princess?
Si Benda. Ay!
Nina.
Hindi yung kapatid niya nag-aaral.
Alam na niya.
Tsaka Ate Mos, wala daw siyang pambili na cat food.
Hindi na makakain. Hindi na makakain ng pusa.
Ito, pasambi mo ito.
Hindi ko. Mata na sanding ka? Aw, isa ka pa mas. <laughs> Ate Mos pa.
Dito, oh, baka meron siya.
Pati pa daw si Matt.
Bye.
Akin na. Psst. Okay na ang 500.
May sambi ka?
Di, yan na lang kasi para wala nang sambi-sambi.
Wala na akong pera. Ubusin mo pera ko. Budget ko nga to hanggang ano na may baon pa mga bata ko. Gonggong ka.
Ate Mos, thank you.
Na-stress ako sa'yo. <laughs>
Na ano, paano yan? Okay lang sa'yo, mga next next sweldo.
Gaga ka. Sa akin ang change niyan.
Ah?
<laughs>
Ah, sa'yo? Ngayon, huwag mo nang kunin ng 200 kung kunin mo ang change.
Ha?
Ate Mos.
Nito ba? Busy ako, no ba?
Ate Mos.
Oh! Ate ka ng ate! Oh, naka-video ka, oh. Bongga ka, day. Binaprank mo lang ako, eh. Gaga ka. Sabi ko na nga, eh. Nag-joke ka lang, eh. Ayoko na.
Tapos edit mo yan kay ate. Tinay. Edit mo mayang gabi. Nga, mabait. Ang mabait ka.
Sabi ko na, joke lang kayo, eh.
Sabi ko na, totoo ha?
Nagpa-prank lang sila. Itsura na nga nila.
Kasi nung first time, pakindat-kindat yun sa akin. Tapos bigla, Kindat-kindat.
<coughs>
Sabi ko na nga, nagjo-joke lang ito. Hindi niya alam kung sinong pangalan ng kapatid ni Shaina. Gonggong.
Si Luping.
Eh, sinong laping?
Kaya tawag, sabi ko sa'yo, alam na niya yan. <laughs> Mga pangalan niya.
Tatawagan ko ba yun si ano?
Dahil sa ginawa mo mabuti, may chocolate ka.
Ayoko ng chocolate na yan. Gitana niya. Dito yan galing. O, kinuha lang ng dumpaw yan.
Eh, kinuha ng lumpa pala.